Inalmahan ng ilang House Party leaders ang mga paratang at alegasyong ibinabato kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaugnay sa inilunsad na investigasyon ng pamahalaan laban sa maanomalyang flood control issue. Si Earl Tobia sa detalye live mula sa Batasang Pambansa. Earl?
Princess, nanindigan ng mga political party leaders dito sa Kamara na mananatili ang kanilang suporta kay Pangulong Marcos Jr. Hindi kasi anila kapani-paniwala at purong imbento lang ang mga paratang at akusasyon laban sa presidente kamakailan. Pinuna rin ng mga political party leaders ang mga pahayag na walang patutunguhan ang investigasyon ng administrasyon kontra katiwalian. Princess, mariing inalmahan ni na House Deputy Speaker Ronaldo Puno at Representative Zia Alonto Adiong ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na nahaharap umano si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang krisis dahil wala aniyang direksyon ng nangyayaring investigasyon. Ayon kay Adiong, hindi niya maunawaan kung saan galing ang sentimentong yan, lalo't hindi ba ang Pangulo mismo ang nagsiwalat ng flood control scandal. Iginiit din ni Puno na hindi totoong walang progreso sa nangyayaring investigasyon ng Pangulo, lalo pat nakita naman na kamakailan sa President's Report na ilang mga mambabatas at mga personalidad na ang nakatakdang kasuhan ng may matibay na ebidensya. Princess, pakinggan natin ang bahagi ng ilan sa mga pahayag tungkol dyan ng mga political party leaders kanina.
Itong investigasyon, no, ilan na ba yung nalagay sa watch list, di ba, sa pangbiyahe? Ilang congressman na ang napatawag sa ICI? Ilang senador na? Ilang senador at mga kontratista at lahat ang sinasabing kakasuhan na? Siguro malayo nang inabot ng investigasyon. Sabi ng presidente, maraming hindi matutuwa sa Pasko sa katapusan ng taon na ito kasi baka magbabakasyon sila sa loob ng selda.
This is what I don't understand eh. The very person who actually wanting to clear out all this mess, using his authority to really upend whatever mess that we're in, is the one that is now being pointed at as the one to be faulted. No, I mean, let's remember the president came out during his SONA, saying, these things, no, at the expense of probably the capital of his own administration. I mean, for someone who does that, it only speaks about sincerity.
Princess, samantala, binigyang diin naman ng mga political party leaders na ang kanilang pagharap sa publiko ay upang bigyang linaw na hindi naguguluhan o nagugulat ang buong Kamara kaugnay sa mga lumalabas na issue mula sa iba't ibang personalidad. Princess, sabi naman sa atin kanina ni House Deputy Speaker Hernandez ay magkukonvene pa lang itong SALN Review and Compliance Committee na pinareconstitute ni House Speaker Faustino Bojie Dy bilang pakikiparte ng Kamara sa panawagan ng publiko na maging mas bukas at may accountability. Balik muna sa inyo.